I-announce natin ngayon after the P E L three and P E L three B na sila ang second runner-up. Ngayon naman, ang ating first runner-up.
Thousand pesos.
Wow!
First runner-up goes to... Sir Antonito, na kaya talaga, talaga ako'y baling sakit na nalalamunan. Dini ka, dini ka, dini ka, dini ka, dini ka.
Ayan, eto na. Tato, lalapit ako sa'yo.
Dito ka, dito ka.
Habang may boses pa tayo.
Yan.
Eto na.
Okay.
Sorry, sorry. Okay. Sinong grupo kaya ang tatanggapin natin na first runner-up sa ating street dancing competition for Pahiyas twenty twenty-four? Walang iba po kundi ang group number Group number two! So anong P E L kayo? Anong P E L kayo? Kundi ang P E L one! O para lang elementarya na Lucban isa! Kabado na yung mga natitira pang school na hindi po natin natatawag ngayon. Tinatawagan po natin ang mga school heads, gayon din ang trainers and uh, choreographers ng ating pong Group two o ng Paaralang Elementarya ng Lucban Isa. Ayan. Congratulations for Pahiyas twenty twenty-four. Ang saya-saya naman. Eto na! Nais na po natin i-announce ang champion natin for the street dancing competition for our Pahiyas twenty twenty-four. Pagkatapos po, our grand champion to receive thirty thousand pesos in the street dancing competition for our Pahiyas twenty twenty-four. Walang iba kundi ang group number ang atin pong mga trophies ng lahat ng activities natin, mga nanalo sa iba't ibang activities sa loob ng ating uh, tourism.
Ng uh, Department of Tourism. Yan. Salamat sa ating D O T. Okay, ready na ba? This is all we are waiting. The grand winner of Street Dancing Competition of Pahiyas twenty twenty-four is group number Group number five! Group number five. Tinatawagan po ang inyong mga school heads, the choreographer and the trainers to receive the big check and the trophy mula po sa Department of Tourism. Ano pong P E L kayo? P E L! P E L two and P E L five. Ito ang